Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay December 10, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter 11, verse 28 to 30. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y papagpahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang araw po sa inyong lahat. Alam niyo po, yung gospel na narinig natin ngayon ay isa sa pinakamalambing at pinakatotoong imbitasyon ni Jesus. Hindi ito isang utos, hindi ito command, hindi ito threat, kundi ito ay isang imbitasyon. At lalong hindi rin ito para sa mga malalakas at perfect na. Ang imbitasyong ito ay para sa mga napapagod, sa nahihirapan, sa nabibigatan, at sa mga taong pilit pa rin nagpapakatatag kahit hindi na kaya. Ang konteksto nito, si Jesus ay naglilingkod sa mga taong bugbog na sa hamon ng buhay, mga may bitbit na mga expectations, pressure. Itong mga taong iniimbitahan ni Jesus ay sila yung pagod, hindi dahil sa trabaho, kundi dahil sa bigat ng buhay na parang hindi na sila makahinga. Kaya nga ang sabi niya, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking papaghingahin." Hindi niya sinasabing, "Oh, bago ka lumapit sa akin, ayusin mo muna sarili mo." O kaya hindi niya sinasabing, "Bumalik ka na lang pag ready ka na." Yung kanyang paanyaya, walang requirements, walang kondisyon. Ano lang ang kailangan? Lumapit.
At noon ay sinabi niyang, dalhin ninyo ang aking pamatok. Yung pamatok ay hindi ito parusa. Sa kultura ng mga Hudyo, ang pamatok ay ginagamit na magkasama ng dalawang hayop. Parang dalawang hayop na yon, sila'y sabay na humihila ng bigat. Anong ibig sabihin nito para sa atin? Parang ang gustong sabihin ni Jesus ay, isama mo ko sa bigat mo. Hindi yung tutulungan kita pag malapit ka ng sumuko, kundi pinapaalala niya na isama siya sa simula pa lang. Kasama na siya. Tapos ang sabi niya, magaan daw yung kanyang pamatok. Hindi dahil gagaan ang buhay, kundi kaya ito gumagaan dahil hindi natin to kailangang buhating mag-isa. Kasama natin si Jesus. Humanly speaking, sino ba naman ang hindi mapapagod? Sino ba ang hindi mapapagod sa kota, lalo at maraming naghahabol December na? Pagod sa problema, pagod sa guilt feeling, pagod sa pangungulila ng mga namatay at nawala ng mahal sa buhay, pagod na sa paulit-ulit na pagkakamali, sa responsibilidad, pagod na sa mga taong walang pake, pagod na sa mundo. Pero ang nakaka-comfort dito, si Jesus hindi allergic sa pagod mo. Hindi siya natatakot sa bigat na dala mo. Hindi siya nadidisappoint sa mga hindi mo kayang dalhin. Sa katunayan, sa pagod mo, doon siya pinakamalapit. Sa mga taong hirap na, sa mga taong konti na lang ay bibitiw na. Kaya ngayong araw na ito, let us hand it over yung pagod natin, yung pagod ng puso natin. Hindi kailangan dramatic. Kahit na maikling panalangin mamaya, Lord, sa iyo ko muna ipinagkakatiwala ang lahat. Sa iyo muna itong bigat ko. Yon ay sapat na. Isa pang pwede natin gawin ngayon, alam mo kung ano? Bawasan mo naman yung tapang mo. Dagdagan mo yung tiwala mo. Hindi weakness ang umamin na napapagod ka. Lalo na sa harapan ng Diyos. Let us pray. Panginoon, lumalapit ako ngayon. Dala ang lahat ng bigat na hindi ko kayang itago. Alam mo ang pagod ko sa isip, sa puso, sa katawan at sa kaluluwa. Salamat dahil hindi mo ako hinuhusgahan sa aking kahinaan. Turuan mo akong isama ka sa bigat. Turuan mo akong isama ka sa pagpapasan ko ng krus.
Na hindi ko ito kailangan dalhin mag-isa. At nang ang tunay na kapahingahan ay galing lamang sa iyo. Jesus, maging pahinga ka ng puso ko ngayon. Amen. Kung habang nakikinig ka ay may naalala kang isang taong pagod, yung tipong tahimik lang, pero hindi nagrereklamo, pero halatang hirap na hirap na, send natin yung message na ito. Send din natin to sa ating mga kapamilya, sa ating mga GC, sa mga kaibigan natin, sa kaklasmate natin. Sa isang simpleng pag-share ng audio reflection na ito, pwedeng maging paalala para sa kanila na hindi nila kailangan magpakatatag mag-isa. May kasama sila at yon ay si Jesus. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, lagi nag-aanyaya. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.